Panalangin para maging malaya sa utang at magkaroon ng mapayapang buhay. Amang makapangyarihan sa lahat, lumalapit po ako sa iyo ngayon na may mapagpakumbabang puso at bukas na isipan. Inaamin ko na lahat ng mayroon ako at lahat ng aking kailangan ay nagmumula sa iyo lamang. Panginoon, Ikaw ang aking tagapagbigay, aking tagapagtaguyod, at kanlungan sa oras ng kagipitan. Ikaw ang may hawak ng aking kinabukasan. Ngayon, Ama, iniaalay ko sa iyo ang lahat ng aking pasanin, lalo na ang bigat ng aking mga pagkakautang. Alam mo ang mga gabing walang tulog, ang mga sandaling puno ng pag-aalala, at ang mga luhang walang nakakita. Inaamin ko, Panginoon, na may mga pagkakataong ako'y nagkamali, na mas pinili kong umasa sa sarili kaysa magtiwala sa iyo. Ngunit ngayon, pinipili kong magtiwala sa iyong awa at sa iyong kapangyarihang magpapanumbalik sa akin. Buksan mo, Ama, ang mga pintuan ng oportunidad. Ihatid mo ako sa marangal na hanap buhay, sa matalinong pagpapasya, at sa mga pagpapalang aapaw sa bawat bahagi ng aking buhay. Turuan mo akong maging tapat na katiwala, na bawat sentimo, bawat yaman, ay gamitin ng may karunungan at pasasalamat. Ama, palitan mo ang aking pag-aalala ng iyong ganap na kapayapaan. Alisin mo ang espiritu ng takot at punuin mo ako ng matatag na pananampalataya. Pinipili kong maniwala na gumagawa ka ng daan kahit hindi ko pa ito nakikita. Idinideklara ko na mababayaran ang lahat ng aking utang. Nalalakad ako sa kalayaan at mararanasan ko ang kasaganaan, hindi lamang sa yaman, kundi sa pag-ibig, sa kagalakan, at sa kapayapaan. Pagpalain mo po ang aking pamilya. Naway mapuno ang aming tahanan ng pagkakaunawaan, kabutihan, at pagmamahalan. Gabay mo ang aming mga hakbang upang ang aming buhay ay maging patotoo ng iyong kabutihan at magbigay luwalhati sa iyong pangalan. Salamat po, Ama, sa pakikinig sa aking panalangin. Inaangkin ko ang tagumpay laban sa pagkakautang at tinatanggap ko ang iyong pangako ng kasapatan at kapayapaan. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin. Amen.